Moira Dela Torre, sinabihang tili lang ng tili ang alam ni Regine Velasquez. Wala daw puso kapag nakanta. Kaya nagparinig si Regine na hindi na sila friends ni Moira. Hindi inaakala ni Regine na magagawa ni Moira sa kanya yun. Kaya napilitan si Regine na batuhin ng bote si Moira habang nakanta ng pabulong. Moira Dela Torre, tinanggal na sa ASAP. Napuno na ang mga boss ng Kapamilya dahil sa kaartehan ni Moira. Masyado daw nagrereklamo kapag konti lang ang kinakanta. Ayaw din daw kumanta ni Moira kasama ang mga legend sa music industry. Sinabi din niyang nakakarindi na marinig si Regine sa ASAP. Okay lang kahit matanggal ako sa ASAP. Simula dumating si Regine sa ASAP na wala na ang Birit Queens. Si Toni Gonzaga, si Nina, at ang Sessionista. Puro din naman mga talentless ang pinapasikat ng A B S C B N gaya nung mga galing sa P B B na wala namang mga talent, lalo na yung mga naglilip sync lang. Nakakahiya kayo. Anong masasabi nyo? Comment down below.